Ang Mga Gawa, ika-6 na kabanata. Nang mga araw ngang ito, nang dumadami ang bilang ng mga alagad, nagkaroon ng bulong-bulungan ang mga Greko-Hudyo laban sa mga Hebreo, sapagkat ang kanilang mga babaeng bao ay pinababayaan sa pamamahagi sa araw-araw. At tinawag ng 12 ang karamihan mga alagad, at sinabi, "Hindi marapat na aming pabayaan ang salita ng Diyos at mangaglingkod sa mga dulang. Magsihanap nga kayo, mga kapatid, sa inyo ng 7 lalaki na may mabuting katunayan, puspos ng espiritu at ng karunungan, na ating mailalagay sa gawaing ito. Datapwat, magsisipanatili kaming matibay sa pananalangin at sa ministeryo ng salita." At minagaling ng buong karamihan ang pananalitang ito, at kanilang inihalal si Esteban, taong puspos ng pananampalataya at ng Espiritu Santo, at si Felipe, at si Procoro, at si Nicanor, at si Timon, at si Parmenas, at si Nicolas na taga-Antioquia na naging Hudyo, na siyang iniharap nila sa mga apostol, at nang sila'y mga kapanalangin na, ay ipinatong nila ang kanilang mga kamay sa mga yaon, at lumago ang salita ng Diyos, at dumaming lubha sa Jerusalem ang bilang ng mga alagad, at nagsitalima sa pananampalataya ang lubhang maraming saserdote. At si Esteban, napuspos ng biyaya at ng kapangyarihan, ay gumawa ng mga dakilang kababalaghan at mga tanda sa mga tao. Datapwat, nagsitindig ang ilan sa nangasa sinagoga na tinatawag na sinagoga ng mga Libertino at ng mga Sireneo at ng mga Alejandrino at ng mga taga-Sicilia at taga-Asya na nangakipagtalo kay Esteban. At hindi sila makalaban sa karunungan at sa espiritu na kanyang ipinangungusap, na magkagayoy, nagsisuhol sila sa mga lalaki na nangagsabi, "Narinig naming siya'y nagsalita ng mga salitang kapusungan laban kay Moises at sa Diyos." At kanilang ginulo ang bayan at ang mga matanda at ang mga eskriba, at kanilang dinaluhong at sinunggaban si Esteban at dinala siya sa Sanedrin, at nangagharap ng mga saksing sinungaling na nangagsabi, "Ang taong ito'y hindi naglilikat ng pagsasalita ng mga salitang laban dito sa dakong banal at sa kautusan, sapagkat narinig namin kanyang sinabi na itong si Jesus na taga-Nazaret ay iwawasak ang dakong ito at babaguhin ang mga kaugaliang ibinigay sa atin ni Moises." At ang lahat na nangakaupo sa Sanedrin na nagsisititig sa kanya ay kanilang nakita ang kanyang muka na katulad ng muka ng isang anghel.